So, ayun po mga kabayan, mga kabudoy. Uh, hatid po natin yung kaibigan natin sa airport. Buti siya, no? Makauwi. Excited! Buddy. Pwede tayo mag... Hatid kasi natin siya eh. Ito yung sasakyan niya. Iwan natin siya. Bali, tatanggal tayong gamit sa sasakyan natin. Tanggalin natin itong mga to. Kasi dyan lalagay yung maleta niya, no? Ayan, ready ready na. Asan na yung maleta mo pa eh?
Ayan na pa eh.
No, ayun na oh.
Ayan na.
Kuya, hatid na natin to sa sasakyan.
Mm.
Hindi ko na dito pa eh. Wala pa pala yung mapa.
Grabe na yun. Pabili tuloy ako ng ano.
Pa dito siya lalabas siya.
Use the right two lanes to take exit nine.
Pick up. Putol na yung daan.
<laughs> Ayan, di ba si Pai Efren, pauwi na. Sarap talaga sa pakiramdam, no? Yung uuwi na. Ayan. Ingat, kabayan, ingat. Ayan. Oh. Uwi na si Pai Efren, no? Ito mga kasabay niya lahat, oh. Mga classmate. Mga classmate, magkita-kita tayo sa eroplano, ha? Oh, grabe, oh. Uwi na sila, oh. Father, oh. Jordan na Jordan. Ito mga kabayan natin, oh. Uwi din sila, oh. Ah, sarap sa pakiramdam. Sarap sa pakiramdam. Nako. Focus natin, focus natin sa pogi, oh. Ay, butik. Patay na ito mamayang gabi sa akin. <laughs> Hindi lang pala si Pai Efren yung uuwi. Ah, Boss Michael, si Roy, at si Father. Iwan nila ako dito. Sabi ko, sakay na lang ako ng maleta.
Kaya di masud kung naan tubo sila. Tanggal ako.
Chap-chapin na lang ako. <laughs> Sana, balik na tayo sa sasakyan natin. Oh. Aalis na si Pai Efren. Hatid na natin siya. Naihatid na natin si Pai Efren. So next stop natin, punta natin si ano, punta natin si Paring R C, no? Kita-kits tayo, Paring R C, at kakain pa tayo ng chapsuy mo na kagabi pa. <laughs> Okay po mga kaibigan, tapos na po ang duty ko ngayon, maghatid sa airport. Sunod naman eh, mamaya maghahanap tayo ng maghahanap tayo ng ng maraming tao na kumakain, kain sa park. Makikikain tayo doon, no? Samahan niyo ako makikain sa mga tao na yun. Si, kakain sila sa mga park, sa mga tabi ng beach. Di man lang sila nag-invite, no? So ngayon, walang sabi-sabi, makikikain ako, no? <laughs> What the fuck? Tayo na nga, nawala pa yung ticket. Alam ko talaga, nilagay ko dito.
Hindi ko alam bakit, ano, hindi na shoot. Tinry kong balikan yung pinarkingan ko kanina. Wala din. Puisit. Ay, nangyari. So ayun, may nakatag na lost ticket din naman. Lost ticket. Ewan ko kung kita nyo. So ito, yan o. Lost ticket. Bayad tayo. Naging fourteen na lang kanina, fifteen na. Bait ni mama. Thank you po. Thank you tayo sa kanya. Thank you tayo. At na-appreciate ko yung ginawa niyang tulong. Thank you so much po. Ay. Abot din nata ako ng ano ah, thirty to forty-five minutes. Ay, di ko alam kung ano gagawin kanina. Nawala yung ticket, syempre. Ano tayo dito eh. Hindi naman tayo taga dito eh. So, hindi ko alam gagawin. Buti lang. Tamo, tamo yung ibon no, putik yan no. Tinaiyan. Eh, nandyan din yung kamay ko kanina. Eh, tinataiyan din dito. Yung ibon yun. Hay. Sabi nila, kung nataiyan ka, swerte daw yon. Swerte nga kaya talaga tayo? Magtutuloy-tuloy yung kamalasan ng kabanata ng buhay natin. No? Punta na tayo kay R C. Putik, nagutom ako doon, pre. Kainin natin yung chop suey mo. Chop suey.